Magandang umaga po sa atin lahat. Andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook para sa mga friends ko live at para sa mga followers ko naman dito sa Facebook at uh, doon sa mga subscriber ko sa YouTube ay siyempre team replay na lang kayo. Nasaan na nga ba itong investigasyon sa korupsyon sa flood control projects? Ano nangyari na? Marami na ang mga nababagot, marami na nagsasabi na hanggang ngayon wala pang nakukulong. At hindi naman natin siyempre masisisi yung mga tao. Kasi nakita natin yung magnitude ng korupsyon, yung mga nabulgar na mga bagay-bagay. So, naghahanap kaagad ng resolusyon, naghahanap kaagad ng uh, lunas. Ay, alam naman natin, hindi yun kaagad makikita. Hindi pati nakakatulong na ang I C I na nilikha ng Pangulo ay ano ay uh, parang talagang nagmamatigas na hindi sila transparent. In short, ayaw nilang magkaroon ng public hearing. Uh, so, hindi natin maalis sa mga tao na magkaroon ng agam-agam na saan na ba patungo itong investigasyon na ito. Kung saan-saan na pumupunta, ang sabi nila. Uh, meron naman tayong nababalitaan ng mga pinapatawag, mga personalidad na pumupunta. Andun si Speaker Romualdez, pumunta. Dating kalihim Senator Mark Villar, si Senator Francis Escudero pumunta doon. Si Zaldy Co ay hindi pa dumarating sapagkat wala pa naman dito sa Pilipinas. Eh ngayon, lumalabas, meron sumulat sa I C I na gusto bitawag din si First Lady uh, Liza Araneta Marcos at inuugnay. So, lalong nagkakaroon ng mga tanong ang mga tao. Ang, ang sa akin lang kasi ganito, una, dapat nating isipin, hindi ito mabilisan. May due process. Hindi natin pwedeng sabihin hanggang ngayon wala pang nakukulong. Uh, dahil ganun, kahit man lang na madali, you know, madaling mangamba, madaling uh, mabagot, madaling mainip, at sabihin eh, tagal-tagal, wala pang nakukulong. Eh pero yun nga po, may due process tayo. Hindi ba may due process? May investigasyon, may proseso yan, kailangan may ebidensya. Kasi kung mahinang ebidensya, kung mayroon ka ngang may papakulong, pero kung mahinang ebidensya, eh di wala rin. Di ba? Wala rin. Di wala mapuntahan. Pero at the same time, dapat iniisip din kasi ng I C I na ang mga tao gusto rin nila ng transparency. Ako personally, I, I am in the middle in a way that let us meet halfway. May mga con- confidential na mga matters na pwedeng kayo-kayo lang muna dyan sa loob. Pero may mga bagay-bagay din na sa tingin ko, dapat public hearing. Katulad ng mga usapin tungkol sa kapag uh, public conduct ng mga involved. So kung Naintindihan ko na kapag kasi public, ang tendency mas spin ang ang balita, magkaroon ng prejudgment, magkaroon ng trial by publicity. Ah, uh, ganun pa man, kung titingnan natin ang mga korte, ang trial ng korte, eh di ba ano yan, public, hindi pwede ka naman manood dyan, mga media pwedeng pumasok. Kung kailangan, dapat ang, dapat ang default ay i-publicize. Ngayon kung very controversial, confidential, saka kayo mag-executive session. Hindi nakakatulong kasi yung mga ganun eh. Na parang sa akin, bigyan ng, ma, bigyan naman ng konsuelo yung mga taong gustong, yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga napaka-sensitive, ay total, ano pa bang hindi natin alam, <laughs> di ba? Marami namang naglalabasan, kaysa naman chismis ang lumabas na nasispin, ini-spin din lang naman ng tao ang chismis, eh di it's, at least makita yung totoong nangyayari. So nagmamatigas kasi ang, ang, ang I C I eh, na sa tingin ko hindi naman dapat. Dapat balanse. Hindi naman natin hinihingi na i-publicize ninyo yung mga confidential matters, yung mga state secrets, yung ang national defense and national security ma-, ma-, malalagay sa alanganin. Pero yung mga uh, things na hindi naman ganun, eh kung sana eh may transparent. Pero sige, yun na, eh, hindi nakakatulong. At marami na rin sa bagay, marami na rin mga ano, mga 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 venues. Andiyan ang Ombudsman, andiyan ang Department of Justice. Uh, nagsampa ng plunder, for example, uh, si dating Senator Trillanes laban kay Senator Go at kay dating President Rodrigo Duterte, pati sampu ng iba pang mga uh, akusados na inaakusa niya ng plunder. So, nanganganak na nanganganak ang, ang investigasyon na dadagdagan ng ingay. At dito, lalong gugulo yan. Kaya kailangan natin dito linaw, kailangan natin dito katiyakan. Eto't napapabalita, nasa Senate, uh, mukhang babalik yata si Senator Lacson bilang chair ng Blue Ribbon Committee matapos siyang magbitiw. So, ewan natin kung anong kaiwan ka hinanatnan nito. Kasi parang ang nangyari, di ba umalis si Senator Lacson, nag-resign to save the majority. Kasi may mga senador na nagbanta na lilipat sila sa ng kampo. Eh, pero ngayon mukha yatang walang maipalit eh. Ako nga kaya nga ako ano kay Senator J V Ejercito eh. Parang ikaw yung nagreklamo. Eh, di sana kinuha mo nung ikaw ang binigay inofferan. Pero ngayon, ang maganda naman dito, kung babalik si Senator Lacson, wala na silang masasabi. Kasi, eh, you know, pinabalik nyo eh. Ibig sabihin niyan kung ano man siya, tanggapin nyo na siya. Hindi niya kayo pwedeng Total, si Senator Lacson naman, hindi naman siya kapit tukodo na parang bibigyan mo siya ng kondisyon na ikaw, ang nangyayari tuloy ngayon ganito, ano? Ah, parang Senator Lacson did it masterfully. Itong si Lacson at si Sotto, mga veterano na rin to. Alam niya kung pilo. So sige, mag-resign siya. Pinakita niya, hindi, hindi naman ako kapit ko dyan sa posisyon na yan. Kung ayaw niyo sa akin, fine. Ngayon, walang mahanap na kapalit. So therefore, ang leverage ngayon na kay Lacson. Di ba? Pabalikin niyo ako, pero at tanggap, ayo, umayos kayo. Tanggapin niyo kung ano yung gusto ko, kung ano yung, kung ano yung kaparaanan ko. Hindi ako mag-adjust. I think that's that's the narrative in the Senate now. So, itong grupo ni nila J V na nagbanta na lilipat, wala na silang magawa. Kung lilipat man sila, sila ngayon malalagay sila ngayon sa alanganin, talagang uh, gagalitin nila ang tao. So anyway, ang pakiusap na lang natin sa, sa sistema, ayusin, bilisan. Kasi talaga naiinip na ang mga tao. The more we prolong this, the more that people are getting impatient. Kahapon nakakita ako ng picture ng rally na kung saan ang, ang effigy ni Pangulong Marcos ang sinusunog na para bagang siya yung ugat ng lahat ng korupsyon. Na parang sabi ko, andyan na naman tayo. Di ba? Eh, hindi ba natin masabi na, oo nga, fine, hindi naman perpekto yung presidente, pero at least magpasalamat naman tayo na siya yung nag-create nitong ganitong klase ng, ng ano, parang ano naman yan, parang Diyos ko naman, yung ginagawa nila, kinukopya lang nila yung slogan ng nineteen seventies, nililipat lang ngayon. Mag-isip-isip naman kayo hanggang ngayon. Imagine, natawa ako dun eh, sinabi, pinagsama nila si Sara Duterte, si Pangulong Marcos, at si Donald Trump. Parang bagang, excuse me, Donald Trump? <laughs> Parang, <laughs> hindi, hindi, parang sabi ko, kaya ako nawawalang gana dito sa kaliwa eh. Na parang, what are you doing? Marami naman matatalino dyan sa hanay nyo, di ba? Di ba? Matalino yung mga yan. Di ba? Eh bakit hindi nyo gamitan ng objective analysis? Puro kayo emosyon, di ba? Parang gusto lang niyang ipakita ng imperiali-, anti-imperialism, pati si Donald Trump inilagay niyo sa hanay ni Marcos. As if si Donald Trump eh, re, you know, in, in a way that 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 is what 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 is happening now. It's it's not it's not I think what we need to do is to to have the patience to wait, but at the same time, on the part of I C I, I C I has to really also um, some somehow assure the public that there is transparency in the process. Kasi pag madaling sabihin na ginagawa namin ng trabaho natin. Pero ngayon kasi nasa, nasa, nasa internet age na tayo, na the more that you become, you, you are secretive, the more na man, malalaro yung narrative. At nandun na ako na kapag gawing public ang hearing, madaling spin. Pero at least, hindi naman lahat ng tanga ng tao, nakikita naman nila kung ano yung naandun sa investigasyon, kalakaran kapag public. So you can manage the information in such a way that the spin is less. But uh, the noise that is being created by some kind of secrecy and opacity, pag hindi masyadong nakikita, ay mukhang mas delikado kapag ang pinag-uusapan ay mga tao na hindi alam kung anong nangyayari dahil walang nakikita na uh, kaganapan. So madaling madaling spin ang narrative pag ganon. Uh, madaling ayusin kapag pinapakita mo. Kasi kapag in-spin, kunyari, ang, ang ano ng I C I, ang, ang investigasyon nila ay transparent, public, o kahit na hindi lahat. Uh, a certain part lang ang hindi transparent, you know, yung, yung confidential. At least makikita ninyo, may papaliwanag na hindi naman ganyan yung nangyayari. Di ba? At least nakikita ng tao. Pero kapag walang nakikita at opaque, <laughs> di lalong mas maraming pwedeng kwento mangyari. Na naintindihan nyo ba? Pag, paglantad ka, pag-uusapan ka, pero pwede mo masabi, hindi naman ganyan ang sinabi ko. At maraming makakakita na hindi naman ganyan ang sinabi mo. Lilitaw na talagang ginagawang kasinungalingan lang. Pero kapag walang nakikita ang tao, mas lalong maram, madaming magawa ng kwento. You know what I'm saying? This is not just an ordinary time. People are demanding accountability. At kapag the more that you can make it like very technical, then the more you are feeding suspicion. So yun lang. At yun naman kasing tayo naman kasi, maging discerning naman tayo. Tayo masyadong maniniwala sa mga peke. At maging objective naman tayo, huwag padaanin ng emosyon. Magbago, mag-isip, gamitin ang utak, libre naman yan. Tuloy, mapakape muna. Okay? Siya. Diyan lang muna. Kita-kita lang tayo sa, sa web sa Biyernes. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na plus ko yung puso at napabago ang panahon sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Okay? Kitang-kita na lang tayo ulit sa Biyernes. Uh, saan man kayo naroon sa ngayon ay masasabi ko na lang, health is wealth. Lagi yung sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Friday.